Once upon a time, one day, isang araw na ay engkantada nga murag naog kawatan, walay lain, it's me, Suellen, Ilonggang Bisaya. <laughs> Oh, padulong na sad si Suellen ana manghagbas ha. Kay wala pa man mi nahuman og hagbas, wala pa man ko nahuman og abri puno sa mga saging ug sa mga punuan sa lubi. Samantalang ang ako ang kinagwapuhang bana para nako. Oh, dili para ninyo, para nako ra ang ako ang bana nga kinagwapuhan is nagpagurot pod siya. Nya samantala ako ana nangita nako sa kuang asa ko dapit na side kay diri nga side human naman. So diri nga side wala pa man nahuman. So tiwason sa na namo para mahuman, magpabulad-bulad na pud ta sa init. Walay mo kontra guys kay diring dapita ako ra jud ang engkantada nga murag naog kawatan apan gwapa og kugihan. Ana nang tirada din ha. <laughs> Daghan na tanan no, ngano man mo Suellen, sige pa mo paghagbas, wala naman may katapusan sige panghagbas. Guys, ang purpose ani guys is para mahinlo ang atong palibot. Mm. Number one is para ang ato ang mga punuan sa saging is makita na pud nato og maayo na pud mawala ng ilang kabagnol kay oh syempre bagnolo naman bugtok sa uban ang tawag ana no. Unya syempre ang mga punuan sa lubi is kailangan na siya abri puno para ganahan pud siya mohatag sa tuag bunga guys. Kay mangluod pud ng lubi guys ug di nimo hinluan ang iyang punuan sa lubi. Unya isunod, kailangan nato limpyuhan ang palibot kay syempre kani nga mo ang area perminti man sudlon og mga kawatan para makita pud nato kinsa nang tinuod nga mangawat diri ug mosulod diri sa tong area guys no. <laughs> Oh, mo na giingon, kinuha man ang iyong balabal. Oh, ibalik. Unsa ito si Bio? Unsa kita kay si Bio? Kinuha man ang iyong balabal. Apan wag mo nang bawiin pa. Kung kinuha mo nang iyong balabal, wag mo nang bawiin pa. Mm. Pero sagdaan na lang nato na sila guys. Pero mas maayo man gyud tong makita nato kinsa gyud nang kawatan diri sa tong area guys. No? Kami ra jud duha magtiayon guys ang nagahinlo ana guys. Tinabangay jud mi nila kay Sibyo hantod nga mahuman na siya guys, no? Ana man jud ang magtiayon, magtinabangay og magtinabanay. <laughs> Mao nang ato jud ning limpyuhan ang atong area guys kay syempre naa sa palibot perting lain na tan-awon no, kanang mura na ganig lasang ang atong area. Nya di nato makita og kinsa na ng mga taong isulod sa ato ang area, no? Mao nang kailangan jud siya hinluan. Mao nang diring dapita guys is ang kaning punuan sa saging is kailangan siya pamutlan pangwaag mga punuan niya. Dili tanan mabuhi, kailangan bawasan na nimo guys. Unya pamutlon ang mga way ayong mga punuan guys, no? Kay wa man gyapon ay ayo, di man gyapon na mohatag og maayong bunga kay bagnol man na siya. Unang ginaanam jud na namo pamutol guys kay wa may ayo lagi ang bunga lagi, puro bagnol. Mo nang ato ang hinluan para maulian na siya. Sama ra pud na siya sa mga punuan sa lubi, ato apong hinluan o giabri puno, no, ang mga punuan sa lubi. Unya kung magpasaka pud guys ang punuan sa, sa lubi sa ibabaw is pahinluan pud na nimo. Kani amo ang punuan sa lubi diri guys, kung magpasaka mi is pasaka mi, wala mi gipakarit. Kay para ang katong naa sa ibabaw is mahinlo pud siya, mawala pud tong mga hugaw nga naa nagpundo sa ibabaw. Kay naa ba yan ay daghan nga mga na-stock din nga mga butay no. Unya di mo di mo na siya tanggalon din ha is puy-an man pud nagbitin, puy-an og mga lampinig, mga different kinds of mga insect. Uh, mao na siya, mo nang kailangan na siya hinluan. Nya sa tinuod lang guys, kining among trabaho ni Sibyo, nagsagol ang tulo ang singot, sipon, ulan init. Pero kaluyan sa Ginoo guys is kitagan man pud niya og baskog nga lawas, nakaya ra pud namo masing usahay sa tunga sa kalubinan is maabtan pud mi og ulan, maabtan man mig init. Pero kaya ra gihapon, nalingaw na lamang pud ko, na enjoy na naman pud nako ning among trabaho dinhi. Nya kani guys no, nilipay nako kay hapit na jud mi mahuman ani higayonan ni. Gamay na lang jud kulang, gamay na lang jud utong para mahuman na lang jud ning among trabaho dinhi.
Kaning pagpanghinlo guys is daghan kag masagupa ani guys. Kung dili bitin is pamilya sa mga bis. Manghubag lagi nang imong naong guys. Labi nagmaigo na ilang balay nga wa ka kabantay nga inigkuan nimo sa imong lagaraw naa man day balay sa lampini guys. Aburot ang naong ni Suellen oy. <laughs> Pero na-immune naman taon ko sa ilang injection guys kanang ilang pinaakan. Ah, paak didto, paak diri. Maingon na lang po agay. <laughs> Na-immune na lang pud ko pero ang ako jung kadlukan guys is kanang bitin, labi nagbitin bunguton guys. Kay mao jud nay pinakahadlok og labi na jud ng banakon, no? Kaluy-an guys, wa gyud taon nagpakita. Pasalamat na lang jud ko kay na. Mukariring jud kog dagan guys, bahalag magkapandol-pandol lagi. Basta banako na. Hadlok man kanang banakon guys oy, yung mao ni masagupa nimo. Nang kalawian sa Ginoo guys, wala gyud tawon. Klase-klaseng mga mananap imong masagupa dinhi na pay mga mitas. Kanang mitas guys is kinadak-an na siyang alamigas guys. Alamigas is sa Tagalog is langgam, sa English is ants. Oh, oh pinakadako guys niya, sakit po na siya mamaak guys. Oy, sakit kay na siya mamaak. Mura po na siya pinaakan og mura gitusok og dagom nga pinakadako nga dagom lagi kay dagko man po na siya nga alamigas guys nga kuan nga ants. Gi-English na ni Suellen guys para makasabot ang uban. Mm. Nana guys, no, naa pud kay masagupa diri nga mga usahay mangsuksok nga mga langgam, gani nana langgam is ibon. <laughs> Ibon bird na mga bird. Oh, naa naa pud may nana guys, naa pud kay mapunitan nga mga itlog, inana guys. Daghan pud kag ma, masagupa aning pagpanghinlo nimo sa palibot guys oy. Ang mao gani ang kaluy-an sa Ginoo, wa gyud nagpakita si bitin bunguton guys. No? Mo nang nalipay na lang pud ko. Hantod nga hapit na gyud ni siya mahuman guys. Kana ganing hapit na gani mahuman inyong trabaho guys. Kanang makaana ka ba? Ay, salamat Lord. Di ko katuo nga nahuman namo nila kay Sibyo. Kanang inana guys ba? No? Maka-proud sad siya gitagaan kag kusog ug baskog nga lig-on nga lawas nga nahuman ninyong magtiayon nga sa pila ka adlaw ninyong pagbalik-balik, pagpanghinlo, kamuranduha, tagaan jud mo grasya sa Ginoo, gitagaan mo kusog nga nahuman ra jud ninyo na. Nga naman pud kaswilin nga nagmantinir ang pagkaan ng kinabuhi. Ah, oy, ayaw mo pag-ana. Basta kontento ka sa imong life, nya happy ka. Happy na pud ang tanan. Ana na diha. Nya ayaw mo pag-ingon guys nga dato ko kay sa tinuod gyud guys. Dato ra gyud taon sa gugma si Suellen guys, di ba si Bio?
Oo. Wen nga rod.
<laughs> Win nga pagtarong gala kay si Bio. Di ba si Bio dato ta sa gugma?
Wen nga rod.
<laughs> Okay. Okay. Simple ra gyud kayo niya among kinabuhi guys. Kaluyan sa Ginoo, wala man pud minapasmuhan, wala man pud mina-short sa pagkaon, usahay manubra man pud ang pagkaon. Usahay three times a day, tapos naa pa jud pang merienda guys. Mo nang makaingon ko, bless pud ni. Mo nang makaingon ko no nga dili man mi swerte sa kinabuhi, pero kaluyan sa Ginoo is sobra-sobra pud ang grasya nga pagkaon guys. Kay diri sa among lugar guys, ang importante is pang pagkaon, pang-am lang in taon. Oh, wala nami nang inahanglan pag unsang-unsa pa dinha nga sobra-sobra pa, basta ang importante aning lugar guys is pagkaon para makasurvive ka. Oh, dili man may mapasmuhan kaluyan sa Ginoo no. Mo nang proud pud mi masinani among kinabuhi nga tiginlo sa kalubinan, maghinlo sa mga saging, magkupras, maghakot, magbunot, all around basta trabaho sa uma guys. Oh, kini nga among gitrabahoan guys is amo na ni siyang area, dili na ni sa lain. Kay amo man jud ning gi, gi pangunayan og trabaho, wala sa amin nanarbaho sa lain kay human naman pod. Usahay magkuan si Sibyo, sila kay Sibyo is mamunot sa lain area. Mm. Nya kaning diri sa moa is kami po'y mangunay. Ang dili lang jud namo kaya pangunayan ang kanang magsaka guys. Kay dili man jud kabalo mosaka si Sibyo na og punuan sa lubi kay tungod dako naman gud na iyang tiyan guys. Masangit na na siya sa punuan sa lubi. Unya magkurog na pud na iyang tuhod tungod siguro na sa iyang pangidaron guys.
<laughs> Wa na siya power ba. Pero sa unang panahon guys, kusog kay na siya mokatkat og lubi. Pero karon lahi naman yang katkaton guys. Eh. <laughs> Inana guys no, naabtan na pod mi na po sa akong likod kay na makita ninyo dinha nga napoy nanaka og lubi. Samtang sila nanaka kami pod nagtiwas jud mig hinlo kay kailangan mahuman na mo ni nga hinlo kay nagsugod na magpa-harvest dito sa Pikas area, inig matagak makita na gyud tanan lubi. No, kay hinlo naman siya. Mm. Kini higayon na guys, gipaspasan na jud namo kay kanang ilang gitagak nga mga lubi guys is kinahanglan na pud na namo siya hakuton dayon. Kay kung dili nimo na siya hakuton guys, mangawala na sad na siya, pangawato na pod. Mm. Muna amo ang lugar diri guys no, kanang mga walay kalubinan matingala na lang ka naa sila'y pamaligya nga lubi nga wala man unta sila'y kalubinan. Munang kami amo adyong para wala sila'y makawat, kailangan ato ang hipuson. Hipuson nato ang mga lubi para wala sila makawat. Munang amo na jud nang gidali ana guys kay nagsugod na bayag panaka ang mga manakaay. Ang mga manakaay din namo diha guys ay si Dodong, si Dodong Lapay og si Eric. Mao na silang mga manakaay namo. Duha na sila kabuok guys, pero survivor jud na kaayo sila, no? Pila na nakalubi lang. Pila na siguro nakapuno ang lubi guys silang gisaka diri aning lugaran ni. Sila na gyud ang mga suki sa may mga kalubinan diri nga manakaay, no? Gihipos na nila kay Sibyo ang kabaw guys kay dili naman nunid naman siya magpagurot pa nga gamiton ang kabaw. Kailangan ako niya tabangan kay panghagbas na lang ni siya guys. Hagbas na lang jud ni. Murag gamay na lang jud kayong utong guys para mahuman ang amo ang trabaho nga pagpanghagbas aning higayunan ni. Kay gipaspasan lagi namo guys no, kung mahimo pa dublihon nimo imong lawas. Nya kay taas na pud baya kayo ang init. Unya di jud ka pwede guys nga wala kay balon nga tubig kay perte jong inita. Ginoo ko, nasira ng beauty ni Suellen kay agwanta na lang jud nako. Oh, pero kayang-kaya gyapon sa beauty ni Suellen ay. <laughs> Asa ra mo ana. Dili ta pwede masira guys kay kita ang engkantada aning lugaran ni. Ang engkantadang murag naog kawatan. Mm. Mao nang direng lugaran ni aw. Dili pwede masira ang beauty ni Suellen ay. No? Kubiran man ta sa mga kuan din ha, sa mga dahon, sa mga saging, sa mga lukay, <laughs> sa tuang kalo. Pero mao ra gyapon, lusot lang gyapon ang perte kainit. No? Kana guys, mao na lang jud na guys nang akong putlonon din ang hinluanan ako nga saging in tawon. Gamay na lang jud kayo yung kulang ana guys para mahuman na na siya. Para moingon na jud ko, yes, tapos na. Pero kailangan jud humanon, no? Kailangan jud siya humanon. Dili ta masigig no lagi, mag yes lagi ta. <laughs> Oh, bunal dito, bunal dire, ah, hagbas dito, hagbas dire, putol oy. Layo pang sa ang kuan lagaraw, putol ng sagbot ni Suellen. <laughs> Mahadlok na ng sagbot makita sa akong lagaraw. Una-una na lang sila katumba. No, una-una na sila katumba ulo no si Suellen, aw, nga tumba na lang ng mga sagbot din na. <laughs> Kay naa nang engkantadag murag naog kawatan. Naong pa lang kadlukan na patay mo ana ng mga sagbot. Hala, ang engkantadang murag naog kawatan lain na tanawon sa naong ani oy. <laughs> Una-una na lang tagpanumba. Ana siguro mga sagbot guys. Aw, sabayan na lang pugod nato diri katawa guys. Masing kapoy na jud kaayo. Ang imong patiwan na na guys no is kapoy, uhaw, gutom nya mag-imagine na ka og lami ikaon og halo-halo kanang mga bugnaw gani guys. Kanang mga milkshake, ah, milkshake milkshake pa. <laughs> Halo-halo, ah, halo-halo pa Suellen. <laughs> Nya kanang dihang dapita guys, mao na diha gitabok sa kanal ni Lakay Sebio is iyaha jud na dihang hagbasan. Unya kani guys is just mm, magic. Gitiwas na gyud gikuha ang kabaw. Kita na mo ana guys. Abtan taon mig hapon na na guys, kilom-kilom na yung taon, alas singko sa hapit na mag alas singko sa hapon, alas kwatro y media sa hapon. Mao jud paghuman namo guys, kaluy-an sa Ginoo. Nahuman na jud kay para ugma puhon makasugod na jud mig hakot og lubi. Para nga mo mga lubi guys is dili siya manglakaw, dili na yung taon. <laughs> Mahipos na namo. Ug mao ra to guys ang story ni Suellen, it's me, Suellen, ang Ilonggang Bisaya. Sinaot ta nag-enjoy mo, guys. Please don't forget to like and share. Mm, I love you, hurot mo, mo, mo.